Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang patindi ng patindi, painit ng painit mga kaibigan, ang pagtuklas dito ho sa katauhan ni Senior Agila at iba pa niyang mga kasamahan diyan ho sa kapihan. Alam niyo ho, dito sa rolling ng video ay matutuklasan po natin na kapag ang mga minor de edad, ang mga bata diyan sa kapihan, kapag nakipagtalik dito ho kay Senior Agila, ay siguradong maliligtas at mapupunta sa langit. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin, at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nagpapaalala, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun ho, lubos po nating maunawaan. Heto na! Samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Ate, ano daw reason na pinagpa-partner-partner yung may mga asawa?
Okay. Kasi nga, hindi ba, di ba ang doktrina nila is kalimutan yung mga nasa baba?
Oo.
At isipin na patay dahil bumaba ito sila ni Jackie at ni Randolph para maghanap buhay.
Oo.
Usapan nilang mag-asawa na magsusuporta sila doon kung ayaw nilang bumaba. Magsusuporta, which nagsusuporta talaga. Pinapadalhan, nag-grocery, mga milk ng mga bata, mga damit, mga cellphone, mga kung ano-ano. Pinapadalhan. Hanggang sa one day, hindi na ni Randolph makontak ang asawa. Hindi na makontak. Dahil binawian na ng cellphone nila ni Jerins at pinag-asawa na. Ganon din si Jackie, hindi niya na makontak. So, yan ang ano talagang walang hiya talaga ang pag-aano nila. Hindi makatao. Hindi makatao at hindi lang yun. Doon ko nalaman ang mga kababalaghan na ginagawa nila. Iumpisa na doon sa pinag-asawa-asawa yung mga may asawa na, na mga kumabalan, pinagpa-partner-partner, at nalaman ko na rin na pinag-aasawa nila yung mga bata.
Oo.
Mm.
Doon ako galit na galit.
Ate, oh, yan, di pinag-asawa-sawa nila. Di nagkaroon na sila naman ang anak, di kasi may lumabas na video na si Senator Bato pumunta mismo doon sa may libingan, no, na mga bata na mga namatay.
Mm-hmm.
Ano yung masasabi dyan sa nangyari dyan?
Okay, una, walang prenatal. Hindi sila, never silang pumunta sa clinic para magpa-check from the start of the pregnancy. Wala.
Bawal?
Bawal. Bawal bumaba. Bawal. Bawal.
Hmm.
Bawal talaga kasi meron silang clinic-clinic doon na ang namamahala is mga authorized ano din ni Jerins na inaanuhan niya yung parang tawag dito, binendisyonan niya na ikaw ay isang magiging kumadrona. Siya ay nagpapapapil na siya ay doktor. You see that? So, karimari-mari ang mga ginagawa nila, pinaglalaruan nila ang mga bata, ang mga taong sumunod, walang ginawa kundi sumunod lang sa kanila. Yun, ano talaga, sobra ang panggagamit nila at pang-uulol nila sa mga taong sumunod sa kanila. Ano talaga. So, bukod na sa walang check-up, ano, daway pa sila magpaanak, daway pa sila magpaanak.
Oo.
Inano ko na yan nung isang araw, di ba?
Oo, yung video nyo. Oo.
Yes, dinemonstrate ko na yan. Minsan pa nga, eh, gaya ng sabi ko, merong naghihirap na hindi talaga mailabas yung bata. Abay, nagre-ready na si Jerins na siya ang mag-perform ng C-section.
Hmm.
Buti na lang napigilan siya nung undergraduate na doktor. Alam mo 'yon?
Oo.
Ano talaga siya yung masyado niyang kinarir ang panluloko ng mga tao.
Oo.
At saka yung mga pinagagawa, yung mga paggagawa nila na ano, yung mga katarantaduhan na ano, hindi yan pinapaalam sa lahat ng tao. Kagaya nung kakausapin ni Rosalie at ni Janet, yung mga dalaga na nagugustuhan ni Jerin.
Oo.
Sila ang kakausap noon, yung mga bugaw doon, tatawagin kong si Rosalie Sanico. Yun ang unang bugaw at yung pangalawang, yung supervisor na bugaw is si Janet Ahok. Siya yung
Paano yung pag ate, pag nagustuhan ka ni, ano, yung may nagustuhan siya ng babae, si Senior Agila, anong ginagawa nila?
Ano, yung kukumbinsihin nung dalawang bugaw yung bata at aanuhan talaga na wag magsasalita, wag magsumbong sa magulang or kani-kanino dahil kung ikaw ay magsalita, ikaw ay masisiraan ng bait kasama ang pamilya mo.
Mm.
Oh, grabe, no?
Oo, ganon. So, ngayon eh sabi eh, ang word nila na sasabihin doon sa bata na ayaw mo pa nun. Pag ikaw pumayag makipagtalik sa Panginoon, diretso ka sa langit.
No, grabe, no?
Nasa tabi ka ng trono niya. Alam mo yun?
Ah, oh.
Aha. So, diretso ka sa langit.
Okay, alright. Heto, talagang matindi. Matindi mga kaibigan, sapagkat kung pagbabatayan ho natin dito sa ruling ng interview, ay talagang ano nga pwedeng itawag natin dito kay Senior Agila. Ito ho ba ay tao pa? Mga kaibigan, talagang nandyan na ho ang mga lahat ng walang kawalang hiyaan with supporting na mga video na mga pinagagawa po. Ha? Talagang ay, bago tayo magpatuloy, shout out at maraming salamat Mama Dayan Dantes at siyempre dito kay Salomo 21. Sir, ipahintulo po ang paggamit ng kaunting video clips nyo. Suportahan po din natin yan. Ito ay mga vlogger na nagsisiwala to ng mga pawang katotohanan dito sa ika nga po'y sa Senior Agila nakapihan nakaso po mga kaibigan. Muli po shoutout Ma'am Dayan at Ma'am at Sir Salomo 21. Maraming salamat po. Ha? Eto, talagang matindi. Karumal-dumal. Sapagkat ito ay hindi na bago. That's why pinapakita po natin lang ito. Ito ay bagong interview nung ika nga po yan nakaraang kahapon lang, di ba? Ilang hours lang ho nakakaraan. But hindi na ho ito bago na ika nga ay nangyayari. Sapagkat nung nakaraan ho, na hearing diyan ho sa Senado, ay mayroon pong alias Jane, mga kaibigan, na itong si Senior Agila ay diretsang tinuro na siya ay inaalok din ho ng sex. Subalit hindi po siya pumamayag mga kaibigan. But marami hong biktima dito na ika nga po dinodoktrinahan nitong si Senior Agila na kapag nagustuhan ang mga babae na mga bata, menor de edad, diyan ho sa loob ng kapihan ay katulad nga po dito sa ruling ng video na isiniwalat nito ni Mama Dayan Dantes. Ito po si Ma'am Dayan Dantes ay dating membro ng bayanihan diyan po sa kapihan na tumiwalag ho. That's why marami po siyang nalalaman na kalukuhan na sinasiwalat ho laban ho dito sa pamumuno ni Senior Agila na kaika nga po'y nabalian ng pakpak. Nako po, matindi, di ba? Talaga nga mantakin mo, isang bata na nandiyan sa tabi ni Senior Agila na sasabihan na kapag ikaw ay nakipagtalik sa Panginoon, ang tinutukoy pong Panginoon, ay siya daw po ay Panginoon, si Senior Agila, ay maliligtas, tuluyan ang mapupunta sa langit, mga kaibigan. Ha? Ay itong mga bata hong walang kumuang-muang na dapat ay naglalaro pa sa lansangan, yung iba ho ay hindi pumayag. Katulad nga ho ng nasabi ko, yung alias Jane na natumistigo diyan sa Senado ay hindi ho pumayag. But mayroon pong mga ilang testigo na pumayag at mayroon din hong mga pumayag na nandiyan ho sa loob ng kapihan hanggang ngayon na ayaw po sila magsalita, na ayaw po nilang patunayan sapagkat ang doktrina nga ho, tinatakot ni Senior Agila na kapag kayo ay nagsumbong sa inyong mga magulang ay kayo ay mauulol. Ibig sabihin ay masisiraan ng ulo kasama ang inyong pamilya. Naku po, matindi, di ba? Iyan ang daming kalukuhan na nagagawa nitong si Senior Agila. Uulitin ko nga, ha? Ganito ang nangyayari ho. Nakahiga diyan sa isang tabi sa kwarto niya itong si Senior Agila. At ang bata naman na babae ay nandayaman sa kanyang tabi. Nakatabi ng kanyang trono. Alam niyo na yung trono, ha? Kung ano yon? Katabi, kitang-kita ang trono. Natasasabihin nga, dapat kang makipagtalik, dito sa Panginoon. Siya po ang tinuturing ng Panginoon. At nang sa ganon, ay tuluyan kang maliligtas at mapupunta ka sa langit. Talagang, sabi ko nga po sa inyo, ano ho ang dapat itawag natin dito? Dahil mayroon pong mga hayop na ika nga po ay matitino. Katulad po ng mga nabanggit ko ng mga hayop kanina. Ha? Marami tayong inaalagaan ng mga hayop ay matitino. That's why, anong kailangan? Hindi naman pwedeng tatawagin nating hayop ito. Ito si Senior Agila. Sapagkat hindi po ganyan ang ugali ng hayop. Sa palagay nyo mga kaibigan, Tulungan niyo po muli ako at pupulsuhan natin. Isa-isa pangalawang pagkakataon na itatanong ko po sa inyo. Ano po ang pinakamaganda na itawag natin dito bukod po sa hayop? Dahil sa palagay ko ay ayaw kong ihambing sa hayop to. Dahil ang hayop po ay hindi ganyan ang ugali, mga kaibigan. Ha? Diyan po sa comment section ay bukas, pwede ho kayong magbigay ng public opinion at yan ay babasahin po natin sa pangalawang upload ng ating vlog, mga kaibigan, di ba? Katulad nga ho ng nasabi ko, ito po ay pinakita natin ng video na ito na sa makatuwid ho. Yang mga sinasabi ng mga testigo diyan ho sa kapihan na humarap sa Senado ay ika nga po ay may katotohanan. Sapagkat hindi lang po iisa ang nagsasabi dito. Hindi lang ho mga bata na ika nga po'y biktima, bagkus mayroon din pong mga tumiwalag na membro ng kulto diyan sa kapihan na malawak po ang karanasan, na malawak ang nalalaman tungkol ho po sa hindi magandang gawain diyan po sa kapihan. Katulad po ng isang pagbubunyag dito nung nakaraang pong araw sa aking upload, mayroon din po nagbunyag, nagsiwalat na bago ikasal ang minor de edad, kailangan munang matulog diyan sa ikangapoy tabi ni Senior Agila upang makipagtalik. Iyan po ang isang ay kangay patakaran na bago muna ikasal. Halimbawa, ikakasal bukas, ngayong gabi ay required na kailangang matulog ang bata na minor de edad upang ika nga po ay makipagtalik dito kay Senior Agila. May nabanggit pa nga doon na hindi pa nireregla ay pwede nang ika nga po ikasal at makipagtalik dito kay Senior Agila. Ha? Hindi po tayo may sabi. Ilang dokumento po, ilang testigo ang umarap sa social media na sila ho ay nagpapatunay na ika nga po iyang mga early marriage at pakikipagtalik bago ikasal ay nangyayari ho diyan po sa kapihan. That's why dito sa ruling ng video na po ito ay muling pinatunayan nitong ating tagasiwalat na ika nga po'y talagang nangyayari ang mga ganyan na ika nga po'y karumal-dumal, hindi magandang gawain, mga kaibigan. Sana po mga kaibigan ay nakuha natin ang gusto nating ipunto dito.
Marami tayong pinagbabatayang video dito mga kaibigan. At ika nga po, kung may nadaragdag man na mga public opinion, yan ay pawang public opinion na nababase diyan ho sa ika nga po'y rolling ng video. Okay, at padaanan po natin ang shoutout at marami na po nagmi-message kung bakit hindi raw po natin na sa shoutout. Pasensya na po ha. At talagang minsan ay kulang ho tayo sa oras. At sa lahat ho ng hindi pa nakakabisita doon ho sa aking upload ilang hours ang nakakaraan ho, pakibisita po natin. At marami ho kayong matutuklasan doon mga kaibigan. Habang pinapanood nyo, paki-like nyo po na rin mga kaibigan. Okay, dito muna tayo sa shoutout. At ano na ba to? Nasaan na to? Nasaan na to? Good morning po, Sir Randy. Expected yon, dinukot nila. Alangan naman na bubuhayin pa nila. Buhat para man Janet Pascual ay para tayo doon sa comment na ika nga po yan nagsasabong to. Nasaan na ba yung ating mga pa-shoutout dito nag-message? Hey, heto! From Janem Pam. Janem, ito ba to? Janem. Brother Randy, thank you. Sa info. Nakakulong na pala yang si Karen. Yang kutob ko yan ang utak ng kulto na yan. Yes, ito po ay nakakulong diyan sa Senado. At kasama nga itong si Senior Agila, kasama itong si Mamerto Galanida, si Janet, at siyempre itong si Karen. Sama-sama ho diyan, ika nga po is kulungan sa Senado. Pag inabot ho ito, na ika nga po ay ilang buwan, diyan nakakulong sa Senado, ay hindi aabutin po ito ng paglabas ng warrant of arrest. That's why ay doon dyan na po isisilbi yung ika nga po yung warrant of arrest sa Senado sapagkat may binitawan ho ang DOJ na ika nga po the middle of November. Ay middle na, makakatapusan na pala, no? Ay hindi pala. October pala ngayon, November. Malapit na. Sapagkat kahapon ho, ay nagkaroon ng ika nga po subject for resolution na ang kaso. Yan po ay madali na lang dahil pag akyat po sa korte ng kaso ay ang kasunod po niyan ay warrant of arrest. Ngayon, kung hindi ho palalayain diyan sa Senado ang apat na yan hanggang November o December, naku po, ay diyan ho sila abutin ng warrant of arrest. Hindi nila masisilip na ang kapihan at ang mga pangabuso nila ay ka nga po matutuldo ka na mga kaibigan. Okay, madalian na ito at kukulangin tayo sa oras. Buhat kay Julian. Julian, shout out. Maraming salamat. Sana isama kayo sa kaso at makulong itong asawa naman ni Galanida at anak. Kasi sinisisi nitong mga asawa, nitong asawa ni Galanida, ang netizen, mga kaibigan. That's why nasasabi niyo po yun. Ha?
Eto pa, Teresita Taobel. Teresita Taobel, shout out. Kung iyon ang kanilang paraan sa pagpapanak, maling-mali iyon, pang-abort ang kanilang ginagawa, kaya't paglabas ng bebe, lasog-lasog po. Tama ka po. Maraming salamat sa iyong opinion. Ha? Buhat kay user, matindi pala, kaya pala gustong takutin ang mga tao mayroong tinatago. Ha? Baka nasa government yung malaking isda na yan at takot si Bato. Isda na yan, ganyan lang gawin tapos sabihin niya agad na wala. Okay. Ha? Last po ha, wala tayong oras. Buhat kay Belma Pagasi. Belma Pagasi, shoutout at maraming salamat. Kawawa naman yung mga angel na walang kamuwang-muwang. Malaki na sana yan sila ngayon kung nabuhay sila. Okay, maraming salamat po. Pasensya na po kung hindi nabanggit ang inyong mga pangalan at pa-shoutout, mga public opinion. Sa susunod po natin vlog ay baka sakali po mapasama ang inyong public opinion na aking mabasa. Muli po, sana po ay naunawaan nyo itong ating kaunting pagtatalakay at sa lahat po na gusto magbigay ng public opinion, diyan no sa comment section. Pwede kayo mag-iwan ng inyong mga komento. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Abangan po natin kung ano man pa ang mga latest update dito ho sa kaso na ika nga po <laughs> ng kulto na ito. Dahil marami ho ditong kabang-abang mga kaibigan, sorpresa na kabang-abang. Muli po, maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye, palakpakan.